Libuan ka mga tawo ang mirumbo sa Universidad de Zamboanga Summit Center sa Barangay Tituan, Zamboanga City kagahapon Mayo 9, 2024. Sila ang mga benepisyaryo sa financial assistance sa gobyerno nga mga miyembro sa sektor sa mga mag-uuma ug mananagat nga apektado sa epekto sa El Nino. Mismong si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang personal nga nangulo sa distribution sa hinabang pinansyal ngadto sa mga benepisyaryo. Sumala sa presidente, kapin 3,000 ka ektaryang umahan sa Zamboanga Peninsula ang apektado o grabeng naapektuhan tungod sa hulaw. Hinungdan nga miaksyon dayon ng gobyerno. Kay ang agrikultura mao'y nag-unang panginabuhian sa katawhan sa tibuok Zamboanga Peninsula.
Minabuti namin na makapaghatid ng sari-saring tulong at suporta sa inyo dahil isa kayo sa pinakamalubhang naapektuhan ng El Nino.
Subay sa report, 3,881 ka mga mag-uuma ug mananagat sa Region 9 ang nakadawat og tag 10,000 pesos gikan sa presidente. Mitunol sab si Marcos Jr. og balor 58 million pesos nga financial assistance sa LGU Zamboanga City ug sa mga probinsya sa Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte ug Zamboanga Sibugay.
Your whole of government approach, which emphasizes collaboration between the national government and local government units, is a source of hope for our community. Through this approach, we are confident that we can overcome the obstacles posed by the El Nino phenomenon and emerge stronger together.
Nang apod-apod sab og tag 10,000 pesos nga cash assistance matag usa ang Department of Social Welfare and Development kun DSWD ngadto sa validated 10,000 beneficiaries sa Assistance to Individuals in Families in Crisis Situations kun AICS gikan sa nagkadaiyang mga barangay sa Zamboanga City. Ang pagpanghatag og hinabang pinansyal kabahin sa tinguha sa gobyerno nga mahatagag alibyo ang estado sa matag Pilipino sa matag probinsya ug syudad sa tibuok Pilipinas. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.